This video, papakita natin kung paano gumawa ng salada para sa ginagamit nating mga siding sa ating mga pagkain na nilalabas. So, dapat may cucumber ka. Tanggalin natin yung old leaves niya, guys. Yan. Guys, pag bago ka sa channel ko, please subscribe. Yan. Huwag kalimutan mag-like and share sa video. So guys, ganito guys. Salada, gagawa tayo ng salada. Ginagamit natin sa mga design. Ito, gagawin natin to, tatantarin ng pino. I-press mo ng ganyan. Tantarin ng pino. Ito guys ha. Ito guys. Ayan. Ganyan hanggang maubos siya. Tantarin lang siya ng pino. Pino. Ayan. Pinong-pino talaga. Hanggang maubos. Guys, sa aking mga mahal na viewers, pagdadaan sa wall nyo, pasuyo naman, pa-share, and like, comment, tapos subscribe na rin. Isagad nyo na kung ano, pwede nyo yung bell. Tapos hanapin yung all para updated kayo sa ating mga bagong video. Yan guys, ganyan lang hanggang mano. Ito siya guys, oh. Yan. Yan yung gagamitin natin sa design. Ayan. Ingatan na natin guys na hindi lumampas yung kutsilyo dahil masusugatan ka. Ayan guys. Kaya ingat na ingat ako dito dahil nga ito yung madalas ako masusugat. Pero pag gamay mo naman yung pag ano mo ng kutsilyo, kapit at yung angat ng kutsilyo, kailangan yun ang ingatan mo. So guys, dahil hindi naman natin to mauubos, may sobra talagang ganito. Gagamitin natin to sa mga like yakisoba, seafood ramen, yan, ganyan. Tapos pag natapos yan, guys, ilalagay natin yan dito. Huhugasan natin yan para magkaroon siya ng mabanlawan. Tapos ilalagay sa ano, sa chiller. Mig. So guys, ganyan guys. Yan.
Sa mga sunod natin video, gagawa tayo ng mga step na pagluluto about naman dito sa kitchen. Ayan. Ganyan guys ha. So may sobra na naman, dali ang mangyayari, cut yan, lalagay dito. Isa pa. Ito na naman. Ayan guys. Ayan. Sa aking mga mahal na viewers, huwag po kayong magsawa manood. Malaking tulong na po yun pag nanonood kayo at nag-like, comment, and share. Ayan guys. Sana darating ang panahon guys, lalaki yung channel natin para masaya tayong lahat. Babalikan ko kayo lahat ng aking mga subscriber. Ito guys, parang diary ito guys. Ilalagay ko lang lahat ng ginagawa ko araw-araw para sakali mang maiba naman yung ating plano sa buhay, may alaala tayong mag-upload sa social media. Ayan guys. Ayan. Guys, ganyan. Ayan guys, tapos lalagyan natin yan ng carrots. Ayan guys, ha, kuha lang tayo ng carrots. Ayan. So yung carrots natin guys, ha, peeler natin. Yan. Pwede ng ganyan. Yan. Kasi pipinuhin natin ng ano yan, ng hiwa. Yan guys, tapos dugtong lang yan. Ganon. Ganyan, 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 ganyan. Yan. Ganon din. Hiwain ng pinong-pino.
Ayan guys. Maganda siya tignan pag may nakadesign na ganito sa mga pagkain na kahit anong pagkain, pwede rin ito i-apply sa mga no. Yan, sa mga kahit anong lulutuin. Tapos huhugasan natin, siyempre, para mawala yung katas niya. Ayan. Kita ba guys? Ayan. Shout out nga pala sa ating isang kusinero dyan, Joshua Mayala Gregorio. Ayan. Babanlawan siya times 3 para yung katas niya mawala. Ayan guys. Hindi tayo nakaka-upload lagi ng ano pagluluto guys dahil ano busy lagi, pero gagawa tayo ng way para makapag-upload tayo. Dahil yung na-upload ko nung nakaraan, sushi bar ako noon guys. Ngayon sa kitchen tayo. Ayan. Ayan guys. Ayan. Tapos ilalagay natin siya sa strainer para mawala yung excess water niya na sama, nakasala talaga siya. Yan. Ayan guys. Ito yung tawag dito guys, salada. Ganito siya pag natapos na oh. Para siyang nylon. Ayan ah. Yan. Kita ba? Ayan ah. Ayan. Ayan. Ito yung ginagamit natin sa ano, sa mga fried tulad ng ebi fry, ika fry, fish fry. Ayan guys. Ayan oh. So hindi natin kailangan ng machine dahil nga alam mo kung paano magtansya. Ganyan sa kapino da guys oh. Ayan oh. Kita ba? Ayan. So ito rin ano, hugasan din natin para mawala yung mga dagta niya. Yun kasi yung nagiging dahilan guys kaya mabilis mangitim yung ating gulay. Kailangan laging hugasan. Oh guys. Yan, yan. Sana guys, ano, pwede nyong nakatulong sa inyo at pwede nyo rin i-apply ito sa mga kahit anong lutuin nyo para maganda picturean, dagdag art sa niluluto.
Ilalagay na natin sa ano guys. Ilalagay na natin sa dito sa box para makip na natin. Ayan guys. Pang ready yan. Kasi mamaya madami tayong order. Ayan guys ha. Yan, ganyan lang guys. Tapos ito naman guys, iba naman ang lagayan nito. Yan. Yan. Guys, lalagay na natin sa chiller. Aray ko. Yan guys. So yun yung guys, aantayin natin mamaya. Gagawa tayo ng ano, mga video natin na pagluluto dito sa kusina. Japanesefood, Japanese kitchen, lahat tuturo natin. Uunahin muna natin yun. So yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa video na to na paggawa ng salada. Yun yung salada. Bye bye!